Piolo Pascual nagulat sa kanyang nalaman sa pagkakaroon ng anak kay Shaina. Nagulat si Piolo Pascual nang malamang nagkaroon sila ng anak ni Shaina Magdayao matapos ang kanilang paghihiwalay. Ayon sa aktor, hindi niya inakala na magiging ama siya dahil walang anumang senyales o balita noon mula kay Shaina. Inamin ni Shaina na sinadya niyang itago ang pagbubuntis upang maprotektahan ang kanilang anak mula sa intriga. Sinabi ni Piolo na halo-halong emosyon ang kanyang naramdaman, ngunit agad niyang tinanggap ang responsibilidad bilang ama. Napag-alaman niyang isang batang lalaki ang kanilang anak na ngayon ay nasa mabuting kalagayan. Nagpasalamat siya kay Shaina sa pagpapalaki sa kanilang anak sa kabila ng mga hamon. Nagkausap sila ng masinsinan at napagkasunduang magtulungan bilang co-parents. Ayon kay Piolo, excited siyang bumuo ng koneksyon sa kanilang anak. Hinangaan niya si Shaina sa pagiging matatag sa lahat ng nangyari. Nanawagan si Piolo sa publiko na bigyan sila ng privacy upang maging mas maayos ang sitwasyon.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.